Ano yun? Ha? Unsa man na? Unsa man na? Ayusin mo. Ano yun? Ano ba yun? Ayusin mo. Ano ba yan? Ano ba yan? Antok ba? Ha? Antok? Ha? Ano yan? Ba't ganyan? Ba't ganyan? Oy. Ba't ganyan? Huwag mo apakan, Bing. Huwag mo apakan yan. Ano yan? Ano man yun? Unsa man? Ha? Ano yun? Antok ka?